Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po dito sa channel namin. Magluluto po ako ng adobong baboy ngayon. Ayan, ibababad ko muna yung ating karning baboy sa oyster, sa toyo at saka sa suka. At saka lalagyan ko siya ng paminta. Ibababad ko siya kahit mga 30 minutos lang kasi para manuot yung lasa ng oyster at saka toyo at saka yung ating suka. Masarap yung pag nag-adobo yung nakababad yung ating karning baboy kahit mga 30 minutes lang. Masarap talaga siya, lalo na pag pina-abot mo ng isang oras o kaya 2 oras, ang sarap niya. Ayan, hinalo-halo ko siya at saka hahayaan ko lang siya ng mga 30 minutos kasi late na ngayon, kailangan ko na magluto. Dito po, ayan, maglalagay ako ng mantika. Tapos, ipiprito ko dito yung ating patatas. Hiniwa ko na siya hanggang sa medyo mag-brown lang siya. Pag ganito na ang kulay, hanguin na natin. Meron din akong saging na sabay yung hinog siya. Ipiprito ko rin ito. Pero magtitira ako ng kaunti para isabay ko sa pagluto sa karning baboy para madurog siya at saka makuha natin yung tamis ng saging. Ayan, antayin ko lang ito mag medyo brown yung ating saging katulad nito. Medyo brown na siya. Ito yung natirang saging na hindi ko prinito. Isasabay ko yan sa ating karning baboy. Ayan, kulay brown na. Tanggalin na natin yung saging. Sa pinagprituhan natin, igigisa ko yung bawang. Pag nagisa ako ng bawang, gusto ko talaga yung medyo brown siya kasi ang bango niya. Ang bango talaga kahit dumadaan sa labas ng shop, napapasinghot sila. Ang bango naman ang niluluto, sabi nila. Ayan, nilagay ko na rin yung ating sibuyas. Pag medyo malambot na yung ating sibuyas, ilalagay ko yung binabad na karning baboy. Ayan. Nilagay ko na yung binabad na karning baboy. Tapos, haluin natin. Halo-halo lang tayo dito.
Tapos ilagay ko na yung natirang saging na saba, yung hinog, para madurog siya, para yung ating adobong baboy matamis siya. Yung tamis niya yung galing sa saba ng saging, masarap talaga siya. Talagang nakakatakam siya. Ayan, halo-halo lang tayo dito. Tapos tatakpan lang natin yung ating adobo para mabilis siya lumambot. Ayan, takpan natin. Tapos paminsan-minsan haluin natin. Ayan, haluin ko siya. Kung nakikita nyo, konti lang yung kanyang sabaw. Di ko pa kasi ito nilalagyan ng tubig. Kaya kailangan lagyan to ng tubig para lumambot siya. Ayan, halo ko lang. Tapos, maglalagay na ako dito ng tubig. Naglagay na ako ng tubig, hahaluin ko siya. Tapos, pag medyo malambot na yung ating baboy, ilalagay na natin yung ating prinitong saging at saka patatas. Ayan, luto na to. Nakita nyo, ang sarap niya. Talagang malambot yung ating karne.